Mahigit ₱1 milyong halaga ng nasabat na otoridad sa magkakahiwalay na operasyon sa Rizal, Laguna at Pangasinan. Limang drug suspect arestado, kabilang ang mag-live-in partner, si Bel Custodio sa detalye.
Mahigit ₱500,000 halaga ng iligal na droga ang nasabat sa isang high-value individual sa San Mateo, Rizal. Nasa kote ng mga pulis ang suspect na si alias Bong matapos makipagtransaksyon sa isang poseur buyer sa buy-bust operation. Nakumpiska sa suspect ang 26 na pakete ng shabu at isang baril na may apat na bala. Nakuha rin sa suspect ang dalawang cellphone at bag. Sasailalim sa ballistic examination ng nakumpiskang baril at bala. Mahigit 500,000 halaga ng shabu rin ang nasamsam sa dalawang tulak ng droga sa Cabuyao, Laguna. Huli sa akto ng pagbebenta ang high-value individual na si alias Romel, kasabwat ang isa pang suspect na si alias Marie. Nakumpiska sa mga suspect ang apat na pakete at dalawang nakaplastic na shabu, 1,000 pesos, cellphone at dalawang ID. Haharapin ng dalawa ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Timbog naman sa ikinasang buy-bust operation ang mag-live-in partner sa Alaminos, Pangasinan. Nasabat sa mag-live-in ang mahigit 400,000 halaga ng hinihinalang shabu. Parehong walang trabaho ang mga suspect at umaasa lamang sa pagbebenta ng iligal na droga. Kumpiskado rin sa dalawa ang tatlong cellphone, kulang-kulang na 4,000 piso, lighter at mga bag. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.